Guys, kain tayo. Ito, doon. Doon. Dito na. Hindi ba pwedeng yan?
Tumut.
Sa akin lang talaga.
What you eat daw?
Umupo ka dito. Umupo ka dito. Para kita tayo. Huwag niya, huwag niya sila kasi gutom sila.
Oh.
Tayo hindi.
Ang sablay mo.
Hindi silang tama.
Sabi mo ano?
Hmm.
Ako, ligalig naman kaya ayoko na may kachat talaga.
Di mamaya pa magdating yung kaibigan ko eh.
Saan ba makikipagkita kaibigan mo?
Ayoko ito.
Dito. Pero di ko alam kung anong oras pa yung darating yan eh. On the way, on the way pa yung kaibigan ko.
Ganun mo.
Hindi, hayaan mo muna. Kumain na muna tayo para pag tinatapos tayo, doon tayo makipagkita.
Mm.
Baka pagkatapos natin kain, day. Hindi ko na lang muna replyan, day. Okay lang ba?
Mamaya mo na replyan yan. Hindi pa, hindi pa ba kayo makakonect ng wifi?
Hindi, wala klaro.
Hindi.
Wala bang wifi dito?
May wifi pero wala siyang ano.
Wala na, pinapatay nila kasi mga nagtitipid sila.
Ganun?
Nagkukuripot sila.
Kalabaw na kalabaw ka.
Saan? Parang kulang yung kanin, no?
Hindi kasi kaya Andy. Ganon, sa akin lang.
Hmm, wala.
Ali kayo, te?
Hmm.
Pwede magdagdag kayo, te. Bigyan mo sa akin. <laughs> Okay, makaano man kayo, makakuha man kayo doon.
Oh. Okay na ito kanin ko.
Sila hindi naman nag, hindi naman niya nag-additional ano.
Diet ako.
Ganun ang gawin ko. Yun ang gawin ko, sabihin ko ng kaibigan.
Taga sa inyo pala yun?
Mm-mm.
Halata din machismosa.
Same agency.
Magdala sa mukha. Halata sa mukha ha.
Kaya nga, mukha niya. Ayan na siya, ayan na.
Kaya, hindi naman halata pagsabi ko na kaibigan ko.
Nakatingin nga siya sa akin.
Oo, nalata ako. Nakatingin sa kanya.
Nakatingin siya?
Pakita mo yung picture. Pakita mo naman sila.
Ha?
Pakita.
Mm. Tayo. Mm.
Balik mo na ulit. Tapos sumubo ka.
Yan.
Mm.
Tapos sumubo ka na ulit.
Balik ko na uli.
Kaya mga gutom, basta kahit na ano, nakiki-selfie pa.
Gutom na, gutom na.
Sug mo nga, Sel, yung ano ko, juice.
Tagal na ito ba, oh?
Sug mo dito. Harang.
Ano, hindi ka inom ng Jo, ng ano coke mo?
Holiday, ano pa ba?
Yun na lang, oh, para makainom ka ng Pepsi mo.
Thank you.
Yes.
Nasaan na yung bag niya?
Yung gutom na gutom ka, tapos ngayon busog na busog ka.
Tapos na kayo mag-call?
Ha?
Tapos na.
Kumakain din siya.
Ayaw mo na para kayo magkatabi. Pagkain.
Hindi siya tumatawag pag kumakain siya kasi binibiro ko lagi. Pag gumagano siya, ko, ah, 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 wait, wait. Huwag ka magsubo muna. <laughs>
Single? Good.
twelve years na siya dito sa Oman.
Ha?
twelve years.
Dito sa Oman? Ilang taon na yan?
thirty-one.
Okay.
Ang tanda ako ng isang taon.
Wala naman sa tanda yan, saka sa sukat. Kasi pantay din naman sa gabi.
Oo, tama.
Ay, tama ka dyan, te.
Correct.
Samahan pa ng performance, no?
Binibiro ko nga. Di ko, tinuwa kong supot ka. <laughs> Akala ko di ka nakaintindi ng Tagalog. Alam mo naman, alam mo niyo naman ako. Walang yan, nakaintindi ng Tagalog. <laughs>
Tapos, sumagot rin siya.
Kasi majowa siya ng Pinay, five years. Yung kapatid niya, ayaw ng Pinay, na nagalit kasi pinadala niya ng four hundred, uh, yung pera sa kanila, tawag doon. Kasi pera sa kanila.
Mm.
Kasi yung pera niya, doon niya sinesave, hindi dito.
Mm.
Pinadala niya ng four hundred para magawa ng bahay, bumili ng lupa. Ang nangyari, yan, niloko lang siya.
Tap.
Kaya yung kapatid niya, galit sa Pinay.
Mm. Naintindihan ko rin yung punto ng kapatid niya. At sino din naman.
Mm, niloko.
Pamilya.
Kahit naman kapwa Pilipino mong naging jowa mo, pag niloko ka.
Oo.
Ang sakit din naman eh. Kaya sabi ko sa kanya, huwag akong bibilan ng, sabi nga niya, ibilan niya ako ng kwintas. Nag-send sa akin ng Victor Gold. Hindi ko, hindi ko siya inano.
Mm. Te, alam na te ha.
Hoy, Rice!
Hoy, kanya-kanya tayo ano niyan.
Hoy.
Unli ka din naman. Kuha ka din dun.
Na, kami dalawa din, hindi man. Kaya makiano lang ako.
Ah, di sige, dagdagan ko mamaya.
Regular kayo?
Oo.
Ha?
Regular?
Regular. Kaya makisali na kami sa inyo, ha? <laughs>
Ako hindi naman ako magdagdag din eh.
Ayoko na.
Iba kasi itong rice nila. Masarap.
Mamantika kasi ayoko.
Mm.
Hindi naman lahat yata. Yung sa akin, hindi naman man, ano,
Ano ah?
hindi mamantika masyado. Ma, bagong luto pa eh.
Tapos yung kanin mantika pa. Wow.
Bagong luto to eh.
Thank you, ate.
Yung nauna siguro yan.
Kaya ko na lang ng kanin.
Kumuha ka pa doon, dalawa. Si Giselle, kulang pa yan.
Bastos ka, te!
Ah, kulang pa nga yan. Kakain pa kami. Ano kala mo?
Ayoko na.
Uy, sayang ang pagka-unlimited two hundred by sa'yo.
Bayad na yun eh.
Hmm, bayad yan. Kumuha ka pa doon.
Ayoko na. Busog na ako.
Hindi ka naman sabi ng ikaw ang kakain. Kami kakain ang ikukunin mo. Kasi bawal sila eh. Hindi naman sila unlimited.
Pina, pina, pinagsusuyuan ka lang kamo.
Pinutuan talaga.
Regular lang sila.
Nahiya ka mo. Yung iba.
Kanin niyo pa?
Oo nga, kumuha ka dalawa.
Kanin. Uy, baka masayang lang naman. Uy, kain ka pa.
Hindi, kakain ako.
Uy, wala ka nang ulam, uy.
Sino may sabi sa'yo? Ay no, may tirang yan.
Ito, si Sino?
Alam, kilala ko na yan si Lynn. <laughs> Kilala, alam mo ba, kami ang tirador niya, ano, ni, ni Giselle sa tira ni Lynn.
Kain kami ito, hindi ko talaga maubos.
Ano ka ba?
<laughs>
Alam mo, kapag kami yung dati magkasama kami tatlo, yung naiwan nila, kami yung naubos. <laughs>
Kaya kumakain.
Alam mo kung buntis lagi, ah, dalawa sila maluluya.
Oo.
<laughs>
Kaya huwag ka na mahiya, kumuha ka na ng dalawang rice o kaya tatlo.
Oo. Eh!
Ba, tatlo? <laughs>
Oo. Ano ba, alam mo ba, makakadalawa pa yan.
Hindi.
Putik ka.
Seryoso talaga ah.
<laughs> Yung
Kukuha ako hindi.
Kumuha ka nga dalawa.
Kumuha ka nga daw.
kumuha ka na ng dalawa.
Sino kakain?
Para isa sa'yo, isa sa kanya.
Na.
Tatlo, isa sa'yo.
At saka, ba't ka, bakit ka, bakit ka naman mahinayang? Itatapon lang din naman yan nila.
Oo.
Ha?
Sige na, kumuha ka na.
Lima?
Dalawa lang, wag naman lima.
Sa'yo yung dalawa.
Pwede naman lima, ite-take out natin yung kanin.
Kasi masarap.
Kasi malay mo kumain pa tayo sa McDo. Yung kaibigan ni ano, ni Giselle darating. Malay mo manlibre sa McDo.
Hi! Wish ko lang.
Sana all.
Sabihan ko yung kaibigan ko. Jamingan ko yung kaibigan ko.
Ako kasi sinabi na ko na amo ko kung mag-extend ako, dadagdagan ko yung sahod ko. Ako
Oo, kanino isa kunin nyo na.
Ganun naman talaga, magdagdag talaga.
Ang tanong, magkano kaya idagdag ten riyal?
Mamaya na.
Oo, ay naku.
Gano'n naman talaga ten real eh. Pinakamalaki na yung ten real eh.
Uy, kunin nyo na isa.
Kalimitan nga, five real eh.
Oo, oh, kalahati. Kunin nyo na lahat. Bala kayo.
Ano ba sabi sa'yo?
Hmm? Hmm? Yung amo ko ba?
Ano ba sabi sa'yo?
Mga twenty, okay na yun.
Kasi sabi niya, sabi niya, paulit-ulit nga nila akong tinatanong ngayon.
Ang layo pa.
Tas, oo, malayo pa pero paulit-ulit sila nagtatanong.
Ako na yun.
Sa akin, hindi ko na nagtanong eh.
Uy, si Giselle kakain kasi akala ko hindi ka nakakain. Kaya pinagmamasdan kita. Nasubo ka pa.
Oo, gusto mo kami pag may pagkain pa ako dito.
Buti dinagdagan talaga yan.
Di ba? Kasi sabi niya, hindi na raw siya kakain. Pero bakit sumusubo pa siya?
May ulam pa kasi ako. Pero binigay ko kasi yung kanin ko. Bahala kayo.
Yung paano ginatay, pa-deny-deny. Dalawa lang ako. <laughs> Dumagdag ng isa.
Di ba sabi niya tama na siya? Kaya sabi ko, bakit gumaganon pa siya?
<laughs>
Dapat ibinigay na lang sa...
Baka sinusukat niya, baka...
Dapat gitatlo mo na lang.
Ikaw, ikaw kunyari, ikaw.
Baka sinusukat niya.
Magpakatotoo ka na kasi.
Kasi may ano pa ako, manok ko. Sayang yung manok.
Kanina no, ayoko na.
Mm.
Sabi ko, sige kumuha ka pa, tag-isa kami ni, ni Giselle. Mamaya gumaganon siya.
Tapos ngayon,
Mabalayo ko na ako.
Tinitingnan ko naman. Sabi ko, bakit ginaganon niya pa? Eh, eh, eh,
nahihiya ba siya kumuha ng tatlo?
eh, di ba nakita mo, nakatingin ako sa kanya, nakaganon ako sa kanya.
Kaya nga. Oh, alam ko.
Bakit ginaganon niya eh, para sa amin ni Giselle?
Kaya, kaya sabi niya, oh, kunin niya tong isa.
Mahanghang.
<laughs> Iniiba.
Ikaw hindi.
Iniiba niya. Iniiba niya.
Kung kailan naubos na, doon niya sinabi mo. <laughs>
Ayan, oh. Nakakat ko yung sili. May sili pala. Meron din siya naman to. May sili naman to eh.
Masarap na yung sili.
Lahat naman may sili.
Lahat may sili.
Hmm.
Huwag mo lang pisatin.
Wag mo, wag mo pisatin para hindi ka mahalangan.
Ano kasi, wag mo kasi isubo lahat.
Dahan-dahan lang.
Oo. Yung damdamin mo yung sarap. Ha?
Kasi alam nyo, ang toyo hindi naman sinasabaw.
Mm.
Ginaganon lang.
Hindi kasi ano eh.
Saw-saw lang.
Gusto ko maalat. Ang kanin.
Maalat masyado.
Pwede na higupin mo. <laughs>
Naku, mas lalo na.
Sa amin, walang ano, walang asin doon na pag ano, nagluluto.
Pag sa company ka magtrabaho tayo, libre na yung ano,
Sabi niya, sa may meron.
Sa bahay.
Sa may meron, kompleto. Iodized, lemon salt, tapos yung meron pang kulay pink.
Aswang man siguro yung mga ano mo doon. Takot sa asin.
Hindi, nakakatawa. Sobrang ano nila, exercise, sobrang nila sa, sa pagkain para pumayat. Pero ang taba lang naman.
Okay, sabi niya, hanapan kita. Ano yun daw ako kasi sabi niya.
Di ba, tapos kain, tulog.
Minsan may nag
Mm-mm. Kakain higa.
Ganun eh. Siyempre, busog.
Marami naman din akong friend na ano, pero ko, ano na lang sa
Tapos mahilig sila sa matatamis.
Hmm.
agency kasi just in case na naman ang problema ko, ano mangyari sa akin?
Chocolate.
palapit ka sa agency.
Oo. Pag sa ano direct ako, lumipat, naku, baka magka-problema ako yun. So, positive, hindi naman eh. Kasi wala nang anong agency, di ba? Tapos ka ng kontrata.
Kaya pagkatapos ng ano mo, contract mo, magstay ka muna sa agency.
Agency nyo, na-update pa kayo?
Hindi na ano, kasi pag ano ko na doon, hindi naman ako siguro magtagal doon kasi ano, kasi three months na ngayon eh, naka-reserve na eh.
Hmm? Hindi, no? Hmm.
Tatlong buwan ngayon, kung matapos yung ano ko, eh, reserve na ni ano, ng agency.
Ma'am Jas.
Ganun, ano, bago ka mag-ano, katulad mo.
Hmm.
Kaya, bago ka kung ganun, diretso ka na para hindi ka na ulit.
Ganun gusto sa inyo.
Magdagdag kayo kanin, magkuha sa atin. Da, kanin daw.
Alin?
Patay mo na.